Ayan. Sarap niyan.
So guys, maglilipat muna tayo ng screen. Hindi na kasi umuhuli sa banda ron eh. Lilipat natin dun. Medyo mababaw na yung tubig kaya madali na maglakad. Ayan guys. Ganda ng araw. Dito na tayo guys. Pagkadikit na yata yung
Dinikit ko nga. Lalo kasi dikit kahapon. Guys, eto na. Malamang alang huli ito. Magkadikit. Meron yung sira. Nakalak.
lipat na lang natin yun.
Lipat na namin to isa.
Guys, naglilipat tayo ng screen. Baka sakali doon makahuli ng maganda.
Pangalawa. Meron po, alang-alang. Alang naman, lilipat namin. Wala pa rin. Ulam pa kagabi.
Huli. Huli.
Guys, pangatlo. Pero walang laman na screen. Minamalas.
Masyadong matumal talaga ngayon.
Ito, may huli oh. Isang tunay, saka arroyo. Tunay guys, oh. Ayan. Sarap niyan. Hindi ka makawala. <laughs>
<laughs> Lalo kahapon din, nakaplapla yun ano.
Oo.
Namatay lang. So guys, dito na tayo.
Pangatlo. Ay, may patay sa ibabaw, oh.
Sayang.
Tanggalin na natin patay. Patay. Oh. Isa tunay.
Hindi na masama. Basta bawat screen mo may huling ganyan, okay na eh.
Oo. Hindi na naman ulam. Ulam maselan.
Bawal lang sa maselan po to. Ayan guys, oh.